Shout out muna sa tatay na nandoon. Na lagi kong napapasama sa aking kwentuhan. Kay may namimiss ko lang. Alam ko naman kayo namimiss din ninyo. Eh. Pero huwag niyo namang kakaiisipin ako eh. Hilahin papariyan. Eh, pas muna. Sa banda-banda riyan na lang. Ano. Oo. Napapagkwentuhan lang naman namin. Gaya nung kay nakaraan. Tinanong ko sa inay. Sabi ko, inay, eh, naniniwala doon sa tatay na ano, ang tatay nakakapag ano, yung parang mediko, parang albularyo gaya. Yun, eh, may bulong eh na ano, yung sa mga halimbawa yung nahiwa, may bulong, tapos may bulong na orasyon, tapos dudukot ng buhok din eh. Kaya ilang piraso bubunot, tapos bubulungan at saka itatapal doon sa sugat. Naniniwala ka kayo yung nakakaampat nga ng dugo. Nakakampat ng dugo at saka nakakapagpatuyo ng, nakakapagpahilom ng mga hiwa. Sabi ko sa inay, kaya kalang inay ko ah. Yung ampat, baka siguro may nachitsimpo ha. Ay di naaampat nga. Pero yung nakakapagpahilom ng sugat, ay hindi ka ako naniniwala diya. Kakoy bakit ha? Ay ba sabi ng inay, ay ba kay kari hiwa ko din eh. Sa baba. Idinampal na ika ng iyong ama lahat. At nagpangamit na aming mga bulbol. Ay hanggang ngayon ika hindi pa na babahaw ari ang aking sugat na ari. Sabi ko sa inay, ala. Ay inay, sari-sari eh. Ay kakoy, ay sadyang hindi yan maaampat. Ay bakit ika? Ay kita ko sa inyo yung cellphone eh. Kayo may ano, may kuha ng U4. May account ng U4. Dolores_dalingdaling.com. Ay ano kayo? Tapos sa inyong profile, ang inyong tawag dito, screensaver, at saka yung inyong wallpaper eh si Daniel Padilla. Ay hindi mala si Dennis eh. Nang medyo malapit-lapit sa edad. Ay wala, wala, wala yan sa paghilom.